So, hello mga kaibon. So, nandito tayo sa bahay. Pinupinturahan natin itong kinuha natin nung last last week pa. Hindi natin masikaso. So, ngayon, ito at binubuksan natin. Sugot pa tayo. Ay, sarado ng maigi. So, buksan muna natin. So, yung pinipintura natin dito mga kaibon is yung platinum na Boysen. Ayan o. Silver siya na Boysen. So, ayan. Haluin muna natin para may mix yung mga pintura. So, ito nakuha ko sa Tarlac to mga kaibon. Medyo may kalakalawang pero maganda pa naman, makapal. Kuha na natin. Ano to? Napinturahan ko na kaso lang hindi ko maituloy-tuloy kasi nga umuulan-ulan tapos may trabaho pa, hindi nakakaroon ng time. So ito siya mga kaibon. No? Pakita ko muna sa inyo. Yeah. So ayan. Yan 2 2 ano to, tawag to? 234 yan mga kaibon, no. Malaki. Flight, gagawin kong flight cage to, bali dalawa na yung ganito. So ayan, sige, antabayan na natin mga kaibon. So mahirap lang dukutin kasi malalim. Walang gaanong pintuan to, nasa gitna yung pintuan niya. So ayan mga kaibon. Papasok lang natin kamay natin dito. Ayan o. Malalim siya. Hindi ko maabot. So dito siguro sa taas mamaya. Sadahan lang natin kasi roller naman to. Kuha agad yan eh. Pag roller kasi madali lang. Isang pasada lang yan eh. Kuha na agad. Kasi ito medyo mahirap. Kaya doble-doble na natin. Walang naabot natin muna. Yo, malalim eh. Medyo malalim siya. Ihirap pinturahan. Kung nasa loob tayo mga kaibon ha. Medyo mahirap.
Dukot, dukot, pasok muna tayo. Minsan, ang pasada na lang to kasi malalim. So, ayan. Pasadahan na natin maigi para hindi na natin itin to kasi nasa loob eh. Mahirap bunutin eh. Ayan. Pinaka-importante kasi dyan mga kaibon yung sa ilalim para maganda. Yan kasi naaapakan parati eh. So yun ang kuha natin. So, ito kasi mga kaibon eh, napinturahan ko na first coating. So ito plancha-plancha na lang tayo. Kasi napinturahan na naman na. Nagawa ko na ito nung gabi. Gabi ko kasi ko ito, di tayo nakapag-vlog. So ito, na-plancha-plancha na lang natin. Yung nga pala, kapag hindi makuha ng roller, may nabili rin akong pang spray. So ayan, wait mo. So ito mga kaibon, yung nabili natin sa online. So, Inchik. Yan lang ang pangalan niya <laughs> nakalagay. So ayan, pag hindi nakita yung hindi nakuha ng roller yung mga singit-singit, yun yung ito yung panggagamit natin, spray, para yun ang makaabot.
So, ayan mga kaibon. So, gagamitin na natin yung mga hindi nakukuha ng pan roller. So, mga singit-singit dyan, tinitira na natin. Magkakulay din to mga kaibon, magkakakulay ng siya. Kaya, parehas lang ang kulay.
So, ayan. So, ayan mga kaibon. So, tapos na yung pininturahan natin. Pakita ko sa inyo mga kaibon. So, ito na yung pininturahan natin mga kaibon, no? Bagong-bago na. So, ayan, oh. Oo. Tiyaga-tiyaga lang para kung walang budget, pinturahan na lang yung mga luma. Maganda pa naman. So, ayan mga kaibon. So, okay na yan. So, ayan mga kaibon. So, nakita nyo yung pininturahan natin. At bagong-bago na. Mukha ng bago mga kaibon. So, ayan mga kaibon. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon. At ang aking Facebook, Warren Palacpac, Mr. Tigasin. Hanggang sa muli mga kaibon. Paalam!